Kaya mo yan.
Kung ako'y mag-aasawa, ang pipilitin
Ataw! Pwede na sila.
Bombahan kami.
Oh! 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 Check! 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 Kuya Bal, check mo, Kuya Bal! Kuya Bal! Oh, paa, paa, paa! Paa, paa! Paa! Oy! Oh, pasok, pasok, pasok!
Ano to?
Pasok, labas na!
Ano to? Ano to?
Pasok, pasok!
Ano to? Ano to?
Okay na, labas na, pasok!
Ano to? Pasok ba to? Pasok?
Pasok, pasok, pasok!
Kuya Bal,
Ay, pasok!
Pasok! Oh, pasok, pasok, pasok!
We're in this together now.
Si Mirador, ah.
Oh! Oh! Check, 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 check!
Check natin, check, check, check.
Check!
Okay. Okay.
Pasok, pasok!
Pasok, pasok. Pasok lahat, pasok, pasok.
Okay, okay.
Baka yakap si Mirador, ah. Okay.
Pasok! Oy, sweet mo!
Ay, grabe si Mirador! Pasok na pasok! Ano yan? Mirador! Ayusin mo, Mirador!
Okay, next!
Ay, grabe, oh. Ayaw lang tanggalin, Kuya Val.
Ayaw tanggalin.
Ano ba yan?
Matatagalin.
Ayaw lang tanggalin.
Matatagalin.
Oh, parang
Check mo kaya, check, check, oh, check. Pasok.
Oh!
Grabe.
Okay, next. Music.
You get to like it if you give it a chance now.
Oh, Mirador, yung mama naman daw.
Come on, come on.
Up! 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 Tungtong! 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 Oh!
Ay, binuhat na, binuhat na. Ay, grabe. Oh, oh, one, two, three, Four, five, six, seven, eight.
Pasok! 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 Okay, baba na, baba na. Ito, ito. Pasok! Pasok! Okay, baba na.
Pasok, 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 pasok.
Ito.
Ay, grabe.
Pasok na. Ay, pasok na.
Mirador, ano ginagawa mo, Mirador? Pakasalan mo na yan, Mirador.
Pasok! Hindi. Teka, teka, mamaya na.
Pasok, teka, pasok, Pasok.
Ay, Pasok, oh, tupi, tupi.
Pasok. Pasok, pasok.
Pasok, pasok. Grabe, Birador. May asawa ka na paglabas mo nito.
Grabe! Hindi, walang personalan yun, trabaho lang.
Tabi, tabi.
So doon mo talaga makikita ang matindi ang pangangailangan sa buhay.
Tabi, tabi. Hawak lang ni Ate Maite yung premyo, ha?
Ayan.
Hoy, okay lang ha, huwag niyong madaliin. Walang problema yan. Ang
Oo, wala, wala,
Relax.
importante,
wala.
Take time.
makapasok kayo lahat sa jar.
Take time. Feel the pressure.
Oo.
Okay.
Okay,
Okay!
baka naman.
Hindi magpapatalo si Birador.
Oh! Hataw, Birador!
Ano na? Oo, ah.
Hataw! Ay, grabe.
Si Birador, pinagpapawisan na. Kanina walang gana sumayaw yan, pero ngayon ganado na, oh, si Birador. Grabe, oh.
Birador!
Sayaw pa.
Sayaw, hataw! Oh! Oh!
Ayan na, ayan na.
Oh!
Oy, oy, oy.
Ano? Sige!
Ayan na, oh, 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 oh.
Sige! Sige! Sige!
One.
Oh, ayan, ayan, ayan.
Sige! Okay! Sige!
Bilisan natin. Okay. Okay.
Oh! Oh!
Okay.
Oh.
Ayan na, ayan na.
Ito, dalawa, dalawa.
Pasok, pasok, pasok!
Okay. Okay.
Ay, grabe.
So, ano nangyari? Yung dalawa na lang.
Tabi, tabi!
So, dalawa na lang ang natira. Dalawa na lang.
Dalawa na lang. Ito na.
Ate, ate!
So, dalawa na lang ang natira.
Ate, ate!
Ito na, ito na.
Ayan, ayan na tayo.
Dito na magkakasubukan.
Ate na! Oh!
Birador, hindi na ikaw ang ano, presidente ng Karepa ngayon. <laughs>
Okay, maestro!
Grabe yan. Ang hirap. Mahirap na yan. Oh, oh. Kaya po na dito.
Magkano ka ng timer, timer.
Okay. 1 minute, tabla, pagkaparehas. Okay.
Sayaw, sayaw para mawala pagod.
Okay. Ganito ha, bilang. From 10 to 0. Okay? 10 seconds na pagbuhat.
Okay, 10 seconds.
Okay.
Okay ha, timer ha. Okay.
10 seconds ha, bilang tayo, bilang.
Up!
Okay.
Up! Oh, start!
Oh, wait, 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 wait. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1!
6, 5, Palakpak! Sobre, sobre, sobre.
So, ayan po, makakatanggap po ng prize galing kay Ate Amy po.
Panalo sa Shield!
Ayan po yung prize natin.
Thank you so much.
So, ayan po, makakatanggap po kayo ng
Okay, thank you sa Jom Card.
sobre saka box.
Congratulations, si Mighty Amy.
Ayan. Okay.
Lahat na nakakosyo pumunta sa harap, kukuha po kami ng tatlo. Mayroon po first prize, second, and third.
Ayan.
Langga, and thank you so much po, Kalingap Pat, Kuya Ate Edna and Kalingap Rab. Maraming maraming salamat po sa lahat.
And syempre, yung napanalunan namin ay para po sa landing pad. Ayan.
Palakpak, palakpak, palakpak.
Salamat po. Ayan.
Thank you.
Si Kuya Bal pala yung nanalo.
O, pumasok.
Okay,
Di ko kayang tanggapin.
alright. Sino pa? Sino pa? Oh, sa K-Boys, sino po yung representative ng K-Boys? Yung pinakapangmalakasan? Ayan.
Kuya Ken.
Okay, may judges po tayo na mamimili kung sino ang mananalo sa best costume.
Kuya Ken, ikaw na.
Ayan.
Sir July, Sir July, isa ka pong sa pipili, ha?
Si Sir July Paunil, nasa na po?
Sir July, and sino pa ba?
Ayun. Ayan. Sino pa? Sino pa ang pwedeng sumali dito sa ating ano, best costume? Ayan. Ayan, sali na. Ayan. Ayan. 70s, 80s, and 90s. Okay, mga judges. Mamili na po kayo, mga judges.
Ayan, si Ate Mighty Amy at si Sir July ang judges sa best costume.
Get ready
Aljo Sigel TV.
Okay.
Palakpak.
Aljos TV.
Vamos a la playa,
Okay, balik. Ayan. Punta sa... Ayan. Kalingap Rain.
Oy! Kalingap Ray! 70s, 80s, and 90s.
Correct. Carax TV!
Dr. Love! Ayan.
Kalingap Papa!
Dito na ang gitnang Kalingap.
May rayuma.
Kuya Brooks!
Shortcut.
Ano yan, si Boy Pepe, parang ka naliligaw.
Forget about the time. Sign your name across my heart. Ready, steady, start. We can cha-cha on the floor. We can cha-cha on the floor. You cha-cha me, I have to cha-cha you. Angelina, be my senorita. Oh, Angelina.
Okay, balik tayo sa tatlo.
Ano ang pinakamagandang nagawa ng Kalingap sa inyo?
Nawala po yung pagiging mahiyain ko. Mas nagkaroon ako ng confident po. Confidence. Opo.
Next.
Yung pareho din po, kasi dati po ay mahiyain po talaga ako. Ngayon po ay naging makapal mukha na.
Ako naman po, parang gusto ko pang mag-explore. Lalo na nakilala ko si Kalingap Rab. Hindi naman ako tumutulong ng yung malaki. Pero nung nakilala ko si Kalingap Rab, yun, gusto ko nang tumulong ng buong buo sa loob ko. Ganun po siya.
Magagaling? Magagaling talaga. Magagaling. Siguro para hindi tayo magkamali, hihingi tayo ng tulong sa audience. Ano po? Kasi yung tatlo na ito, magagaling na ito lahat. Lahat ito magagaling. So, ang kailangan lang ho namin, medyo malakas na palakpak. Ano ho? Malakas na palakpak ho. Makinig muna mga kalingap para hindi tayo magkamali.
Okay.
Sige po, pakipalakpak po. Yung kung sa tingin niyo po ang pinakamaganda ay si Aljos.
Palakpakan Diyos!
Palakpakan, Josh!
Ay, Papa Joe, Papa James.
Ayan.
Sige, sunod po, sunod. Kay Kuya Jens po.
Kuya James. Papa Joe.
Pangatlo po, kay Rain.
Okay.
Okay, ito.
Majority.
Ito po, base po sa hurado at saka po sa ano po, audience din. Ang nakakuha po ng second prize ay si Kalingap Rain.
Hey!
At syempre po, ang winner po natin, walang iba, kung hindi si Kuya Jens. Magaling na actor po yan.
Hey, grabe. Marciano TV, Marciano TV.
Thank you.
Hey.
Oy, isang ilaw.
Mirador! Nakarating kayo ah. Andyan din si Marciano.
Ayan, nasa na ba kayong dalawa na ito?
Ay, grabe sets oh.
Ay, mga Brazil, magsilabas na kayo!
Outfit check. Hi po. Shout out sa...
Hey, shout out!
Hey.
Ay, di siyempre yung ano,
Hey, Chavit Singson.
Outfit check. Outfit check. Outfit check.
Bro, paras lang kami. Wag mo lang yan, bro.
Outfit check. Ay, panalo to.
Eh! <laughs> Hey, what's up?
Parang kanina bro, nag-isip na siya nung reaction niya kay ano, Carla. Nagtakatin kay Carla eh. Nag-isip ka na nung reaction mo kay Carla.
Ano kaya? Inoobserbahan ko si Jomar tsaka si Carla, guys.
Ah, nag-reaction. Nag-isip na siya ng topic mamaya.
Mamaya baka meron na agad yan.
Meron na mamaya, abangan nyo.
Pero andito yung kalaban mo.
Uy, wag! <laughs>
Sino yan, bro?
Wala yun.
Si Marciano at Ninong July.
Uy, hindi. Wait, andyan sila.
Hindi ako nabigyan ng souvenir dahil katabi ko si Jens.
Sino mas magaling sa inyo? Sino mas
Ha?
Hindi ako nabigyan ng souvenir dahil katabi ko.
Oy.
Ah, nadamay.
Oh, sige na, tapusin na natin.
Yan.
Kumusta ka lang sayaw namin?
Galing po.
Ayos, ayos.
Sobrang galing.
Thank you, thank you.
Ayan. Ano yung tayo?
Arjun, kamusta yung sayaw namin? Masabi mo?
Okay po, magaling po kayo.
Okay? Si Eds, magaling si Eds.
Opo, magaling po si Kuya.
Joby, magaling ba? Okay sayaw namin?
Galing.
Ah, Marian, masabi mo sa sayaw ng K-pop?
Gagaling po ninyo ang sayaw.
Thank you, thank you. Ayan po. Sila po yung naka-attend ngayon. Bro, kumusta? Okay, no?
Ay, ito.
Ayos.
Meron tayong guest na kakanta ngayon.
One night, one night practice.
Nice. One night practice, bro.
One night practice.
Pero solid, solid. Solid, solid talaga.
Ready na ba? Ready na?
Outfit check! Grabe. Kumusta? Maganda yung sayaw? Ay, kasama ka pala.
Welcome to way natin. Go, Ate Gab!
Solid, guys. Lodi, Lodi. Anong feeling, Marian, na naka-attend ka sa first event ng Kalingap? First time mo makarating sa event ng Kalingap?
Sobrang saya po. Actually, thank you po kay Kalingap Rab dahil in-invite niya po kami dito. Tapos yun, thank you po.
Ano yung napansin mo? Kasi lahat ito, Kalingap family to eh. Ano napansin mo?
Ano po, napakamasayahin po nila. Then, ano, sobrang mabait po ng mga tao dito. Like, ano, parang feel at home lang, gano'n. Parang ano, isang family na po talaga.
Sunod, sama ka ulit. Ikaw naman, Jovi. Ano yung feeling mo naka-attend ka sa Kalingap?
Siyempre po, ano po, masaya po. Tapos po, thank you po kay Kalingap Rab kasi nga po, inimbitahan po kami dito. Then first time ko lang po maka-attend sa mga ganito po at ang babait po ng mga tao dito. Kahit sino po, o ano po, welcome po lahat, feel at home na lang po.
Yan. Yun, buti naka-attend kayong dalawa, ano? Thank you, thank you rin. Bro, may sasabihin daw sa'yo si Kuya Jen.
Uy!
Niloloko tayo dalawa.
Ikaw ba yan?
Wala na sombrero.
Nice to meet you, bro.
Bati na kayo ha, bati na kayo.
Wala, wala.
Hindi magkaaway.
Nagawa tayo issue eh.
Uy, wala ha.
Wala, wala, wala.
Kahit ano kami niyan. Hey! Nice to meet you,
Welcome, welcome. Welcome.
Pogi mo sa personal ha. <laughs>